Ngayong araw, nagpunta ako sa simbahan. Tahimik at solemn na ang paligid. Habang papalapit ako, ramdam ko ang katahimikan ng lugar. Mga tao'y nagdarasal, may ilan tahimik lang na nakaupo sa loob. Pero sa gilid ng simbahan, sa isang malaking kwarto na nagsisilbing venue ng mga pagtitipon, may naririnig akong masaya at masiglang tunog. Parang may nagaganap na espesyal na okasyon. At hindi nga ako nagkamali, may graduation pala ng mga daycare students. Mga bata, 3 hanggang 4 na taong gulang, suot ang kanilang toga. Ang iba, nangingiti, ang ilan medyo nahihiya. Pero lahat sila, excited habang nagmamartsa papasok sa venue. Ang venue ay isang malaking room na katabi lang ng simbahan. May simpleng dekorasyon, makukulay na lobo, banderitas, at isang maliit na stage sa harap. Nasa loob din ang mga magulang, busy sa pag-video, pag-picture, at syempre, sa pagpalakpak. Habang pinapanood ko sila, napapangiti na lang ako. Simple pero mahalagang araw ito para sa mga batang ito. Isa itong unang hakbang, unang tagumpay, at unang selebrasyon ng kanilang pagsisimula sa mundo ng edukasyon. Nagsimula na ang programa. May opening prayer, pambungad na kanta, at ilang pagbati mula sa mga guro. Isa-isang tinawag ang pangalan ng mga bata. May ilang diretso agad sa harap, may iba naman na bitbit ni nanay o tatay, pero lahat sila proud na tinanggap ang kanilang certificate. Kahit simpleng graduation lang ito, ramdam mo ang malaking halaga nito para sa mga magulang at sa mga guro. Lalo na sa mga batang natutong makisama, sumunod sa simpleng instruction, at ngumiti sa harap ng madaming tao. At syempre, sa pinakahuling bahagi ng programa, nagtanghal ng sayaw ang mga bata. Isang kanta para kay God. Sobrang nakakaaliw silang panoorin, may sablay sa steps, may nauuna o nahuhuli sa galaw, pero lahat sila ay sumasayaw mula sa puso. Habang nanunood ako, napaisip ako, minsan sa mga ganitong simpleng tagpo natin nararamdaman ang totoong kasiyahan. Ang mga musmos na may dalang saya. Ang mga magulang na punong-puno ng pag-asa. At ang mga guro na buong pusong gumagabay. Ito ang mga sandaling nagpapaalala sa atin na may kabutihan pa rin sa paligid. Na sa kabila ng problema sa mundo, may mga ganitong eksena na nagpapagaan sa puso. Salamat sa mga batang nagsayaw, sa mga magulang na walang sawang sumusuporta, sa mga guro na gumabay sa kanilang unang hakbang, at higit sa lahat, sa Diyos na siyang sentro ng lahat ng ito.
Hanggang sa muli, mga munting anghel. Ituloy ninyo ang inyong mga pangarap, at huwag ninyong kakalimutan, ang unang tagumpay ay laging espesyal. At kung nagustuhan mo ang kwento ngayong araw, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong inspirasyon mula sa mga simpleng tagpo ng buhay.